Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's pacham video, magpapacham ako ng pork kare-kare. So, meron po ako ditong 1.4 kg ng pork. Yan. So, wala akong pata na bili. So, ganyan na lang yung ano tawag dyan, yung pigi. Basta, sabi ko, yung may maraming balat. And then, ako po, pag nagkakare-kare, nilalagyan ko ng luya kapag pinapakuluan ko yung karne. Hindi ko lang alam kung bakit, pero feel ko. Tapos, meron ako ditong sitaw, pechay, tapos talong, hindi ko muna ini-slice kasi mangingitim. And then, meron din akong puso ng saging na binabad ko po sa tubig na may asin. And then, atsuete. Tapos, meron akong peanut butter, no? Ayan, unsweetened. Tapos, lalagyan ko ng gata. Nakikigaya ko dun sa BFF ko na Kapampangan. And then, mantika kasi ginigisa ko nga. Tapos, i-pressure cooker ko yung karne. So, ayan, sa pressure cooker. Lagyan ko lang ng konting mantika. Ayan po. Yung bawang at luya. Ayan, so, ngayon, nakalimutan ng dalaga ko na ipagtabi ako yung tubig na pinaghugasan ng bigas para sa sinaing. Sabi ko, itabi niya. Siguro nga, hindi niya naalala kasi kagabi ko sinabi. Ayun, maganda sana yun. Tingnan ko na lang kung paano ko mapapalapot itong kare-kare sauce ko. So, ready na sila. Lagay ko na yung karne. Ganito lang po pala yung pagkahiwa. Ayan. So, marami talagang balat. Diba? Hindi nakikita sa video. Anuhin ko muna. Para nga yung tawag nito, yung bula-bula ba? Para di siya magbula-bula ang karne. Ayan. Di ba kasi pagka pinakuluan nyo na hindi ganito yung procedure, kung napapansin nyo, di ba lumulutang yung parang bula-bula gawa ng dugo-dugo. So, kaya ko ginigisa. So, okay na yung karne. Lagay ko na yung pork cubes, 2 piraso. And then, syempre tubig.
So, ayan na, no? Tapos, ready na yan takpan. Tapos, ano, siguro mga 40 to 45 minutes po. Ayan. Pagka-start na sumayaw nito, dyan tayo mag-count ng 40 to 45 minutes. Ako pala. Ayan mga lovely people, 45 minutes na. So, switch off ko na. So, ayan po. Ngayon, gagawin ko dito, hahanguin ko yung karne. Ayan, so, ayan po sila. Lambot na. Tapos, dito ko i-blanch yung ating mga gulay, okay? So, tanggalin ko lang muna lahat. So, ayan na po, ano. Eh, di ba, super lambot niya na. And then, ngayon, gaya ng sinabi ko, dito ko papakuluan yung mga gulay ko. Una kong ilalagay yung talong kasi ngayon ko lang siya hiniwa, hindi ko siya binabad, ano po. Ito palang atsuete, lagyan ko na rin ng sabaw. Ng broth galing dito. Basta bahala na ito mamaya kung ano magiging result nito mga lovely tips. So, ayan, ready na yung ating talong. Tatabi ko lang muna. Next ay yung sitaw. At saka yung puso ng saging, pwede ko na rin siguro ano, sitaw lang pala kasi paghihiwa-hiwalayin ko pala. Sorry. Ready na rin yung sitaw. Tapos yung sitaw, ito naman puso ng saging na binabad ko nga sa asin. Ayan po. Puso ng saging, ready na rin. Lasa itong pechay. Ayan, syempre malasa yung ating gulay kasi nga, gawa nung dito naman i-pressure cooker yung karne kanina, tapos nilagyan nga ng pork cube. So, dito ko muna sila nilagay, no, kasi mamaya i-plating ko nga. So, ready na yung ating pechay. Hanguin ko na.
Ngayon ko po muna. Tapos, pwede ko na palang i-off to. Ngayon, meron pa akong cracker dito para panigurado po kasi wala nga po akong pampalapot. Kasi ewan ko ba, hindi naman ako gumagamit ng ano, yung malagkit na bigas. Lalagyan ko lang ng broth para mas mabilis siyang madurog. Tapos pagkatapos nito, pag nadurog na siya, baka ilagay ko na rin dito yung peanut butter. Ayan, tapos gagawa na tayo ng kare-kare sauce. Okay? So, ayan, ready for plating na. Tapos tatapusin ko lang yung kare-kare sauce. Ayan, para medyo aesthetic naman daw, o, diba, Char? So, dito sa gitna yung mga karne. Gawin ko muna mga lovely people. O, diba? Andiyan na yung pork. Ngayon, lagay ko naman si sitaw. Bahala na kayo kung paano kayo mag-plating. Diba? Tapusin ko lang to. Now is yung talong. La. Puso ng saging. Yan, ilagay ko na yung puso ng saging. Ngayon naman, itong pechay. Yan po yung tsura ng ating ano, mga lovely people. Tapos, syempre, ito yung ginagamit kong pampares na bagoong ano po. Ayan na si bagoong. Tapos, lalagay lang natin yan dyan. Papatong ko lang. O, diba? O, bonggay sauce. Kare-kare sauce naman tayo. So, dito ko gagawin yung sauce. Tapos, ito yung broth ng ano kanina. Natira yung pinagkuluan ng karne at ng mga gulay. So, ganyan na yung kulay niya. Huwag kayong magtaka. Rich of flavor yan. Tapos, syempre, switch on natin yung ano. And then, yung atsuete. Lagay ko na rin. Yan po. Bahala na talaga sa Batman, no? Yan siya. And then, of course, yung ating peanut butter na unsweetened.
Ayan. Binili ko pala to online. Lahat na lang ako si online. Kasi yung nabili ko kasi sa supermarket dito, yung pang spread talaga sa tinapay. So, matamis siya, no? So, lagyan ko pa to. Para mas, ano talaga, gusto ko kasi talaga sa kare-kare yung namnam ko talaga yung mani. So, total of 4 full tablespoons of peanut butter, unsweetened peanut butter. Lulusawin ko lang yan. And then, kapag okay na siya, doon ko palang lalagyan ng konting gata para mas manamnam. Sabi ni Friendship, o diba? Ayan, kumukulo na siya. Tinikman ko kanina, sakto na yung peanut butter na nilagay ko. Yan po. So, hindi ko naman nilagay lahat. Yung kalahati lang. Yan. And then ngayon, ginawa ko nga yung cracker na dinurog ko sa broth kanina. So, ito yung gagawin natin pampalapot. So, that's it. Ito palang kare-kare ko sauce ko. Medyo malasa na talaga to compare sa yung nakakain natin pag kumakain tayo sa labas. Di ba medyo matabang-tabang? Kasi yung amo ko, afam, eh hindi naman siya kumakain with bagoong. Medyo lumapot naman siya mga lovely peeps. Yan, so konti pa. Baka matawaran pa. Yan. Pwede na ito mga lovely people, no? Yan, so dito ko lang siya lalagay. Okay. And ayun na po yung aking pacham-pacham na pork kare-kare. O, diba? Na medyo sablay konti yung sauce natin. Pero ano lang naman, sablay sa in a way na sa lapot. Yun, sa lasa, swak na swak naman po. O, diba? Thank you for watching mga lovely people.
Ayan mga lovely people, kainan time na. So ganito lang po ito ngayon since ano no, ganyan nga yung style ng kare-kare for today's pacham video. So papaliguan lang yan ng kare-kare. Hindi na to kare-kare sauce, kare-kare broth ito, di ba? Ayan, so andyan yung, kung sa Bisaya pa no, uyap na siya. So that's it. Ayan po. Titikman natin. Titikman ko pala. Kain po mga lovely people. So, ayan, kuha tayo ng konting bagoong. And then, yung pork na super lambot. Lagay ko ha kasi sobrang puno ng pinggan ko. Ayan po siya. Galumoy-lumoy, no? Then, rice. Haha. Pwede din pala talaga kapag kahit pork yung gamitin sa kare-kare. Tapos yung bagoong ko pala medyo spicy. Ayun naman yung gulay. Yung gulay kasi kinakain ko lang ng ganyan. Hindi ko inuulam sa ano. Hindi ko inuulam sa kanin. Ayan o. Nilagyan ko na rin to ng konting bagoong. Kain po ulit. Pacham na pacham talaga. So, ayun lang mga lovely people. Thank you so much for watching. Ingat kayo palagi dyan. God bless. And wala lang. Paminsan-minsan may post tayo, di ba? Ciao, ciao. Enjoy cooking.